Isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga kapapi, mga kabisnes. At meron po akong nadaanan dito, ah, isang binata na nakaupo at may mga meron po siyang mga karatula na humihingi ng ano, pagkain mga kabisnes. So kanina, ah, pinadala ko siya sa kasama ko ng pagkain kasi ano, naghanap po kami ng ano ni Boknoy. Ng maano ng baboy yan mga kabisnes. So, shout out sa'yo. <laughs> Ayan po mga kabisnes, no? At samahan niyo po ako sa simpleng vlog na to at ipapakita ko sa inyo, ipapakilala ko po sa inyo yung binatang ito kung ano po, ano po, kung bakit uh, siya nandito. Yan po yung kanyang karatula mga kabisnes. Yan. Ayan po siya mga pa, uh, pahingi po ng pagkain ng maraming salamat po. Ayan. Tsaka Happy New Year po. Ingat po kayo. Ingat, ingat po. Ayan. So, tatanungin po siya natin kung bakit siya nandito at ano ang nangyari sa kanya, ano nang naging problema niya tungkol sa buhay mga kabisnes. Ngayon, uh, uupo po tayo dito sa tabi niya. <laughs> Oo. Ah, uh, Brad, pwede kitang ano, pwede kitang matanong kung bakit ka nandito at kung ano ang dahilan?
Kung bakit po ako nandito?
Ah?
Kung bakit po ako nandito?
Oo.
Ano po, taga Sablayan, Mindoro po talaga ako. Kumbaga, two thousand eighteen po, namatay po yung nanay ko. Mahirap po talaga ang buhay kaya po lumuwas po ako dito sa Maynila. Dito po, sa kalsada po hanggang twenty twenty-four po. Napakahirap po, nakakainggit nga po yung ibang tao kasi magaganda ang buhay nila. Pero di po ako naiinggit. Dito lang po sa kalsada, may mga mabubuting puso na po nagbibigay sa akin.
Yeah.
Di baling nasa kalsada po, wag na lang po gumawa ng masama. Yun lang po.
So, ano, ah, uh, wala ka bang pamilya dito?
Wala po, kahit isa po.
Wala. Ikaw lang talaga mag-isa?
Opo.
Ilang ilang taon ka na? Ilang ilang taon o ilang buwan dito sa kalsada?
seventeen years old po ako, nasa kalsada na ako.
Ilang taon?
seventeen years old.
Ilan ilan ka na ngayon? Ilang taon ka na ngayon?
twenty-three na po ako ngayon.
twenty-three, di bali ano na, bali five years.
Opo.
five years na nandito. Eh paano kung ano, uh, i-upload natin to, makita ng mga pamilya mo sa Mindoro? Okay lang sa'yo?
Wala po akong kamag-anak doon. Hindi ko po kilala kamag-anak ko doon.
Wala kang kamag-kilala kamag-anak? Okay lang sa'yo na i-upload natin to, mga kung sakali na ano?
Opo, kayo pong bahala.
So yun po mga kabisnes, no? Ah, mga kabisnes na minamahal, ito si... Ano nga pangalan mo, Brad?
Kurt po.
Ah?
Kurt.
Court?
Opo.
Anong court?
Kurt po. K U R T.
Ah, short?
Kurt po. K U R T.
Ah, court. Apelyido mo ka? Ano apelyido mo?
Bernardino po.
Bernardino. Yun, Kurt Bernardino po ang kanyang pangalan, mga kabisnes. At dito po tayo sa ano, nakaupo po ako dito sa tabi niya. Saka nagpaalam naman po ako tayo sa kanya. So, ah, uh, pupwede ka ba doon sa bahay? Sa bahay ka na lang.
Hindi po. Kahit nakakahiya po, mas maigi po yun.
Ah,
Mabuti po.
doon daw na lang. Sama ka sa akin ngayon.
Kayo pong bahala. Maraming salamat po.
Yan. Yun po mga kabisnes, ano. Ah, uh, tinatanong natin siya kung alin po yung ano niya. Uh, naglayas po siya. Tapos wala po siyang pamilya. Tanungin po natin siya kung may, wala ka ding pamilya talaga dito sa Maynila.
Wala po.
Yung pamilya mo sa Mindoro, sinasabi mo.
Na ano lang po kami doon, upa lang po. Parang kubo-kubo lang po bahay namin doon.
Ay, yung mga kapatid ng nanay mo, kapatid ng nanay mo, mga tiyuhin mo, mga ano,
Hindi ko po kilala yung mga kapatid ng mama ko.
sa papa mo.
Kasi sa ano po, mag eighteen years old po ako, umalis na po ako doon. Kasi po, kami po dalawa ni mama lang talaga magkasama sa bahay. Habang nag-aaral po ako doon.
Hmm, anong natapos mo naman sa
Dito po, nakatapag, nakapagtapos po ako dito.
Ah, dito na mismo.
Ano po.
So, yun nga po no, mga kabisnes, yung kanyang kalagayan. Ilang buwan o taon ka na dito sa kalsada?
Hindi ko na po mabilang, pero matagal na po ako sa kalsada.
Hindi na bilang.
Kung saan saan po ako napupunta, S M Fairview, sa Caloocan, sa Tandang Sora, kahit saan po.
Ah.
Nilalakad ko lang po kung saan po ako may abutin, doon po ako natutulog.
Ah.
Nanghihingi po ako tubig sa mga lugawan. Di, pero po, di, never po ako nagnakaw. Di, ayaw ko po ng ganun.
Ayun. Ayun po no, mga kapapi, mga kabisnes, kawawa naman yung kanyang kalagayan. Ah, siguro po mga hello. <laughs> Kawawa naman po kayong kanyang kalagayan mga minamahal na uh, uh, ang sabi niya, mag nag-iisa na lang daw po siya. Nag-iisa ka lang ba na anak?
Opo.
Wala kang kapatid talaga?
Wala.
Tapos yung papa mo, anong nangyari sa papa mo? Na umalis din o
Lumaki po ako walang ama.
lumaki ka na walang ama?
Opo.
Oh.
Kumbaga black sheep po.
Ha?
Black sheep po. Kumbaga nag-iisang anak po ako.
Black sheep pa. Ah, parang ah, dinala ka ng mama mo sa Mindoro. Ngayon.
Opo. Dito po talaga ako lumaki daw sa Maynila.
Ha?
Dito daw po ako lumaki sa Maynila, sabi ng nanay ko.
Nagpunta kayo ng Mindoro?
Opo, kumbaga inuwi lang po daw ako ng Mindoro. Ang mga ka-, mga, yung papa ko po, Dalanon po yung papa ko.
Hmm. Ha?
Ang papa ko po, taga Masbate.
Dalanon?
Opo.
Ano pangalan ng papa mo?
Vicente po.
Vicente Dalanon.
Opo.
Mayroon akong uh, kaibigan na si Ornaldo Dalanon. Taga dito siya.
Hindi ko po, may, hindi ko po sure eh.
Masbate din siya. Ano pangalan ng magiging papa mo? Ah, Dalanon na nga.
Dalanon po.
Ang pangalan niya o apelyido?
Apelyido po.
Apelyido. Ano pangalan?
Vicente po.
Vicente Dalanon. Ayan po no, sa kay Vicente Dalanon sa taga taga Masbate.
Patay na po yun.
Ha?
Patay na po.
Ah, patay na siya?
Opo, matagal na po patay.
Ah, ah.
Three years old pa lang po ako.
Ah, kaya nga po pala. Kaya nga po ba siguro mga kabisnes na napunta siya sa Mindoro yung kanyang nanay kasi nag, nag-umaga pong nagpaalam ang kanyang mga magulang. At uh, yung nanay niya lang natira. So dito na po siya. Kung two thousand seventeen po siya dito sa kalsada, ang sinasabi niya po, palipat-lipat lang po siya Quezon City, Caloocan, at kung saan po siya na parte ng sulok ng ano sa Pilipinas. Ayan po, at uh, ano po, na tawag nito, na karating at nagtatago po mga kabisnes.
Ano po yan? Sige, kabisit. Hello.
Ayan po mga kapapi, mga kabisnes, uh, binalikan ko po kayo kasi nag, naka, na ano po ako kay nanay kasi uh, mamaya-maya po uh, ipa-vlog ko rin po si nanay kasi mayroon po siyang ano, uh, sinasabi po mga kabisnes. Iba po kasi yung interview ko dito sa ano, sa kaibigan natin na dito nakatira sa lansangan mga kabisnes. So yun nga po ang kanyang sabi na Wala po siyang ano, ah, wala po siyang natirahan, wala po siyang magulang. Ang kanyang magulang na lalaki ay pumanaw na. Tapos yung nanay niya po na babae, wala na rin po. Yun. Bali two thousand seventeen, ah, nandito na po siya sa kalsada. Nagpapalaboy siya. Saka yung kanyang ano, ah, yan lang. Ah, tapos yung kanyang karatula, yun na po ang naging silbi na humingi. Kasi nahihiya po siya mga kabisnes. Ah, sana samahan niyo po ako sa simpleng vlog na ito para maipakita ko po sa inyo. Kaya siguro po, ayusin ko yung ano, ayusin ko po yung dun sa bahay. I-ano ko muna kay tatay kung pwede po siya doon kasi uh, wala po siyang mapuntahan. Sa ngayon po kasi medyo mahirap po talaga yung ano ng buhay. Kaya kahit ako po kapos eh. <laughs> Yung mga kabisnes, kaya bumabiyahe po. Ah, uh, lang ako ngayon dahil yun. Saka siyempre, uh, bibilhan po natin siya ng pagkain mga kabisnes para sa ganun hindi po siya na magugutuman. At uh, sana dun sa mga kamag-anak niya sa Masbate, kung mapapanood po ito mga kabisnes, uh, nandito po ang inyong pamangkin anak sa ni Vicente Galano. Sa mga uh, nakakilala kay Kuya Vicente Galano dyan sa Masbate, ay ito po kanyang kanyang anak. Uh, dinala po siya ng ano ng kanyang ina sa Mindoro. At uh, pumanaw naman yung kanyang ano. Ayan po si nanay mga kabisnes na naghihintay kasi i-interviewin ko rin siya kasi uh, bigyan din natin ng konting uh, tulong po mga kabisnes namin minamahal. At uh, yun. I- ihanda ko na lang din po siguro yung mga kanyang uh, mahigaan po doon mga kabisnes kung sakali na siya ay sasama para mayroon naman po siyang ano, mahigaan at hindi po siya maging tawag nito, maging uh, palaboy dito sa kalye yon. <laughs> Ayan po si nanay, uh, naghihintay din po sa atin mga kabisnes. Mayroon din po siyang mga sinasabi na uh, tungkol sa kanyang buhay. <laughs> Ang layo din po ng pinanggalingan ni nanay po mga uh, bagong silang po.
Nahihiya din po siya sa mga tao po, mga kapapi, mga kabisnes, kasi ah, kaibigan, Happy New Year kaibigan! Ayan o, siya ta- kaway ka naman dyan. Ah, grabe, ano, kaibigan ko. <laughs> Kaibigan ko. Ah, ayan po mga kabisnes, no? Ah, sana mapanood ng kanyang pamilya, lalo na sa side ng kanyang magulang, sa mga kapatid ni Kuya Sinti Dalanon dyan sa Masbate. Kasi po mga kabisnes, mga kapapi, yung Masbate po, ah, nakarating din po ako dyan sa Masbate. Matagal po ako dyan sa Masbate mga kabisnes. Kaya yun, dyan po kasi yung halos sa pamilya ng nanay ko na mga De La Cruz sa Masbate. Kaya dyan sa Masbate, shout out po sa inyo lahat dyan sa mga De La Cruz, sa pamilya ni Papa Ubor, ah, De La Cruz, eh, sila ni ah, yung kanyang anak na si Intong. Ayun. Sila ni, marami pa po mga kamag-anak dyan sa Barayong, Balino. Diyan po sila nakatira sa mga pamilya De La Cruz po dyan sa Masbate mga kabisnes. Yan, mga ano sila, mga mababait po sila. Yan. <laughs> Shout out po sa lahat na taga Masbate at yun sa mga kababayan ko sa taga Taingan, yan. Mga Dalanon, Kapinig, yun. Uh, nandito si ano sa amin si Tony Kapinig. Tsaka siyempre po mga kabisnes sa lugar ng ano ng Mindoro, kung sino po ang nakakilala dito sa batang ito, ah, sana po mag-comment po kayo dito sa comment section kung talagang ah, taga ano po siya, ah, taga Mindoro po siya. Ayun mga kabisnes. So mahirap rin po ang kanyang kalagayan mga kabisnes kasi sa loob ng ilang taon na nanatili siya dito sa kalsada hanggang ngayon mo para wala, walang ah, nakapansin sa kanya na para man tumulong na mayroon siyang masilungan o Ah, secure ang kanyang seguridad na hindi po siya mapapahamak mga kabisnes. Yan. Ang kanyang tirahan, palipat-lipat lang daw po siya sa kanyang tirahan kung saan po siya abutin ng ng gabi o kaya umaga, yon. Doon po siya mga kabisnes na minamahal. At uh, siguro po, ah, pupuntahan ko ngayon si tatay at kausapin ko kung pwede po siya doon mga kabisnes. Kasi kung papayag siya, doon na lang po siya si tatay. Kaya yun mga kabisnes. At uh, yan. Tanungin po natin siya kung pabor po siya doon mga kabisnes. Upo po tayo dito ulit sa ano, ah, sasama ka ba sa akin o
Dito na lang po ako.
ha?
Dito na lang.
Saan?
Dito na lang po ako.
Dito ka na lang?
Opo.
Bakit ka na, ba- bakit gusto mo na lang nandito ka na lang?
Nasanay po kasi ako sa kalsada na lang.
Sa kalsada ka na lang?
Kalahati ng buhay ko po sa kalsada na.
Hindi, eh, wala kang kasigurado, wala kang kasiguraduhan dito sa kalsada.
Hirap po. Ah, tumutulong po ako sa ano, paglilinis sa kalsada.
Ha?
Sa mga nakikita ko pong mga kalat, nilalagay ko sa sako.
Ah, yung <laughs> nagtutulong ka na lang.
Opo, kahit hindi po ako utusan, ginagawa ko na lang po.
Ah, kahit hindi ka inuutosan.
Opo, tapos yung iba po nakakita sa akin ng gano'n, binibigyan na lang ako pagkain.
Ah, kapag may nakakita sa'yo.
Opo, binibigyan po ako pagkain.
Ah, gano'n.
Ay, badyaw pala ito. Ayan oh. Hingi po, pagkain.
Ayan po no, mga kabisnes namin minamahal. At sana kung ano, ah, papayag ko siya na pumunta sa bahay para ano, ah, maging maayos naman yung kanyang higaan, mga kabisnes. Itong ano to, yung batang ito, para malaman po natin kung ah, siya po ba ay nagsasabi ng totoo o hindi mga kabisnes. Kasi kung patuloy lang po na siya nandito sa ano, sa kalsada, eh parang ano naman po mga kabisnes, no, pa Maawa naman ako sa kanya kasi una-una, ah, matino naman po siya. Tapos sabi niya nakapag-aral naman siya. At uh, yun nga lang, dahil sa kapos sa buhay, wala siyang ano, wala siyang pera na panglakad ng kanyang mga requirements o anong bagay. So siguro po mga kabisnes, ah, sinasama ko siya pero ang sabi niya, ayaw niya daw po sumama kasi nasanay na po siya sa kalsada. Ayun. Siguro, ah, gagawin ko po siguro, paunti-unti na lang po siguro ko ah, kausapin siya mga kapapi, mga kabisnes, kasi doon sa kay tatay mayroon naman tulugan doon siya. At bibilhan ko po siya ng pagkain po muna mga kabisnes. Kasi sa kani, kanina po kasi, ah, marami naman din ng nag-abot sa kanya, yung mga kasama ko sa Antoda na konti dala naman. Ayun, ayun nga sa puno, mayroon siyang bagong inabot. Ayun sa poste na yun, makikita niyo po mga kabisnes. Ayun, ah, nilagay niya po yun doon na ah, binigay po sa kanya na para makakain po siya ngayon. Ngayon, ah, itong gabi na to, ah, kasi mahapon na po ngayon mga kabisnes. Ah, pag pag-prepare ko siguro doon sa bahay ng tatay para kung sakali na mapapayag ko po mamaya siya na sumama, ah, doon na lang po siya tumatulog muna sa kay tatay na kahapon mga kabisnes. Tapos ah, marunong din, sabi niya, ah, mga nagtatanim din siya sa probinsya. Yun po ang kanyang sinasabi. Kaya tatanungin po natin siya uli kung sa sa sa, sa Mindoro nagtatanim ka rin ba doon?
Po?
Mga nagtatanim ka rin?
Hindi pa po ako nagtatanim doon.
Ano, ah, mga halaman ganyan, mga gulay o ano, hindi ka nagtatanim?
Nagtatanim po, pechay po.
Ha?
Pechay.
Pitsay? Ah, mga ano, yun po mga kabisnes, no?
Pechay ampalaya po.
Ah, mga gulay-gulay. Ah, ano kasi doon po, di ba kay tatay po mga kabisnes, mga nagtatanim-tanim ng mga gulay sa paikot-ikot ng bahay po mga kabisnes. So yun. At isama po natin siya doon mga kapapi, mga kabisnes, para sa ganun po. May, may katuwang po si tatay mga kabisnes. At siguro Bibili ako ng ano na lang, ah, mga pangtanim. Ah, siyempre, suporta po tayo sa mga pagkain po nila. Ah, dalawa na po sila yung tatay po mga kabisnes. Para meron po kasi tatay katuwang sa ano, sa pang-araw-araw niya na trabaho. Ayan. Kung pumayag po siya na doon po sa island tatay. Pero kung hindi po siya pumayag mga kapapi, mga kabisnes, siguro ah, ano, ah, kausapin ko siya ng mabuti. Kasi naawa po ko sa kanya mga kabisnes. Kasi hindi naman siya ano talaga na tao eh. Yung kumbaga ulilang lubos na rin po siya mga kabisnes. Wala siyang tatay, wala po siyang nanay, wala po siyang mga magulang. Tsaka ano po pala, ah, yun, napadaan po kasi ako dito, nag, nag punta sana ako dito po mga kabisnes kasi ah, mayroon po akong naka dito sa baba, sa may U P C, mayroon po dito nag-alaga ng ano, mga hinahanap ni kapatid na Buknoy, yung para sa handaan, yung baboy po mga kabisnes. Eh, ibig sabihin, eh, napadaanan ko po siya dito. Kaya may mga nagbibigay ng pagkain, tapos yun, ah, tinanong ko po siya, yun ang po ang kwento ng kanyang buhay na siya lang po kasi nakita ko po yung kanyang karatula mga kabisnes. So, yun po mga kapapi, mga kabisnes, maraming salamat sa pagsama ninyo sa simpleng vlog na ito. At hanggang dito na lang po siguro. Maraming salamat. Kuya, ate, pasensya na po kayo. At hindi po ako nakapunta kaninang umaga. At mga kapatid ko kagwang, pasensya na po kayo. Uh, sana maintindihan niyo po ako. So, sa kapatid ko dyan sa Hinigaran, shout out po si Yoday. Ingat ka palagi dyan sa mga pamangkin ko, sa mga kapatid ko pa na hindi ko nakita dyan sa Hinigaran yon. At uh, hanggang dito na lang po siguro uh, ang simpleng vlog na ito. Maraming salamat sa inyong pagsama, uh, suporta at pagmamahal. Uh, thank you very much. At never say goodbye. Tomorrow is another day. Biramanat lang po tayo mga kabisnes namin minamahal.